Din ako kuyog si Brad Tol Clinton, shout out Brad Clinton. For today's video, bisag gabi karon mga idol, mga to di mi idol, kuyog mi sa akong pamilya mga idol, si Papa, si Mama ug akong mga igsuon, ang akong bayo nga si Kuya Pwede, sila si Eliza ug uban mga anak, sakay sila ng Shopee ni Tito Jerry, eh, kuyog na mo sila si Tito Jerry ug si Tita Marisa. Adto di mi karon mga idol sa pamalay or magpamay ang akong igsuon nga si Dodong Baling dito sa ilang ka Hinday Ria. So, di pa ta mga abot mga idol kay di mo kita makabidyo dito mga idol kay gipsidan ang tadaan ta ni Dodong Balay sa kumanghod na dili ta pa video dito dapita mga idol. So diri mga idol, nagpadung nami dito dapita mga idol. Atong pabuto lang mo din among kuan mga idol gi sakyan mga idol nga sakyanan multicab mga idol. Kanang sakyanan na mga idol, ako yun ang mga idol. Ako nang napalit mga idol sa ako paningkamot sa pag live live din sa TikTok mga idol. Bisag ingana lang ang kaha ni anang sakyanan na mga idol. Ang importante ang sulod nga makina. Kay unsaon man na ang kanindot sa kaha pero ang makina palyar na. Sama ra gud na sa ginaingon mga idol. Don't judge the book by its cover. So kanindot sa balay na mo nagyan mga idol. Hayag jud ng buwan aning gabi una mga idol. Naghatag siya iwag sa ngitngit na mga agianan. Hayag jud siya mga idol. Oh. Tanawan yung mga idol. Na shout out sa akong pagmangkon nga si Ashley. So dira mga idol. Ikaw sa baag mong manuka oy. Saba ni mga manok diri mga idol oy. May mga dubuhon.